Maayong buntag kaninyo, mga higala. So niya na punta ani sa roof deck ani kay maglaglag na punta ani inani ba oh. Inani ba oh? Oh, di ba? Kung gusto mo inani nga sasakyan, mga idol, oh, palit na mo VF9. So pakitaon, ipakita na ko ninyo unya kung asa nakaparada o naka-display ni mga sasakyan ay. Oh, ani dapita. Tapos niya pa, oh, grabe ra ba ka cute. Oh, kung gusto mo mamalengke. <laughs> Ang cute naman ito, bayahe. Oh. Ano talaga to? Electric charge. Oh, electric charge to siya. Ah, electric e-car. Ayan. So dito pwede magbiyahe og mga lagyo. Ano example? Ibiyahe mo nig bundok. Bukid ba bukid? Dili pwede kay wala may chargeran dito. Sa naman oh. Na, malubat na wala gid ka. Magtuklod-tuklod gid ka ana no. Ano niya pa oh. VF6. Nindot kaya ni nindot. Nindot niya og diri lang ni sa syudad. Oo. Tapos tanaw na ko ni mga presyo ani unya. Unya, pababa na ta sa elevator. Magta second floor. Ayan. Uy! Ground floor. Ano mga idol, kung gusto mo magdula na sa ano, top deck. Golf lang. K1, golf lang. Tapos sa third floor poker club. Ano, K1, B-Boss. Tapos kung gusto nyo kumakain ng ano, Japanese food, dito lang kayo sa Genba. Tapos katabi dito yung Pamper City, 103 restaurant. Okay, ground floor. Unya, mao na ni ilahang naka-display diri sa baba, ground floor. Mo lang office. So, tinan niyo yung office nyo. VinFast Asiana by K1 Prestige Bay Motors INC. So, Incorporated. So, VinFast Asiana. So, operating hours. Nasa Monday lang. Monday to Sunday, 9 a.m. to 9 p.m. So, ito yun, no, dealer. K1 Prestige Bay Motorcycle. Motors Incorporated. So, ang address po niya, mga idol, is Block 5, Lot 22, Bradco Avenue, Aseana City, Parañaque, Manila. And contact number natin, 0954-4180146. So, yun yan, nakalaki kasi yung ano nila doon. So, ito yan siya. So, baka masasabi nyo, ano, legit talaga ito na ano, display. So, ano ngayon, Sunday, so if ever na may kailangan, pupunta ta dito. O, makikita nyo naman yan, no. So, online submission of documents requirements, date of sales invoice. Yan na, to dealer. Evaluation approval of new registration transactions upon submissions of complete documentary requirements, payment upon approval, printing of OR, CR, scanning or of fleet scanning and printing of RFID. So, release of ORCR plate if RFID. So, receipt of ORCR plate RFID owners informed of the availability of such distribution. So ito po yung mga idol. Pakita ko sa inyo kung ano yung mga iba't ibang klase dito. So ito yung nandito sa baba. Ito yung green. Green. Ang ganda nito mga idol. Ito lang. Ang ganda. So ano to siya? VF7. Ito yung sa taas, VF9 yung nakikita nyo. Ayan siya. Ayan, ganito. Ito ron VF9. VF9 na black. Oh, iba't iba yung mga ano nila dito. Ayan oh, kita-kita. May dilaw pa. Yung dilaw naman, VF3. Ayun. Ayun siya. VF3 mga idol. Di lang yan makikita nyo. So meron pa din tayong motor, yan oh. Yung VinFast, nakalagay din yan. VinFast yung tatak din yan. Ang ganda nito. Oh. Baka gusto nyo bumili or pumunta lang kayo doon sa address na pinakita ko. Ayan, VinFast. Ang ganda nito. Sobra. Ayan oh, naka-display dito is apat na motorcycle. Ayan oh, VinFast. Ganda nito, iba-iba yung ano, iba-iba yung style, iba-iba yung kulay. Ayan siya. Oh. Yan po. So, punta lang kayo dito, mga idol. So, meron din tayong VF3 na white. So, meron silang VF3 na white. Meron silang VF3 na white. O, na yellow. Sorry. Ayun. So, ito ano naman to? VF5. Ayan. So, meron din, dalawa yung ano nila. VF3 na dilaw. Tapos, VF3 na black. Yan po yun. Oh, yun po yun. Oh. Ang mga ano nyo. Yan po yung mga naka-display dito sa ground floor. Ayan sila. Ayan po. Ayan. Ang ganda nito. VinFast mga idol. So to, kung makikita nyo kung magkano to ang presyo. So ito yan siya. Ayan o. 745,000 VF3. So malalaman niyo yan dito sa ano. Meron naman din silang flyer. Nakabuki. Ito yung mga flyer nila. Ayan o. Kita nyo naman dito.
Ayan siya, ayan. Ayan. Ayan o. Dito yung mga may flyers naman sila. Kung gusto niyo pumunta, so kukuha lang kayong flyer dito sa vehicle, dito, priceless, VF3, VF5, VF6, VF7, VF9. So nakalagay dyan ang price. Kung magkano. O, ayan siya. Same lang naman pala to. O, same lang. O. Ayan. Tapos sa mga katanungan, kung gusto niyo pumunta, ayan. O, hanapin niyo lang yung address na nandito, nakalagay. Address dito. Ito yung office na dito. Ayan. VinFast Aseana. So, yun lang ano, address, Block 5, Lot 22, Bradco Avenue, Aseana City, Parañaque, Manila. And with contact number 0954-481-0146. Thank you so much. Bye!